Okay mga KaKetSap, ah, kagabi pa tong tanong na to at sagutin natin, ano, sana eh, makasunod po kayo. Ah, ngayon po ay ah, alas sais na ng umaga. Gawa lang tayo ng ah, video ngayon at sagutin lang natin yun ng tanong. Sabado na po ngayon, January twenty-five, no? twenty twenty-five. Yan, ah. May tanong po sa atin doon sa ating ah, Edwin Bagasina vlog, may messenger po kasi doon. Ah, nag-iwan siya ng tanong. Ah, sabi niya kasi, ah, yung pinsan daw niya, ah, nag-away sila nung kanyang ah, nobya, eh, naikwento sa kanya. Hindi siya nagtanong sa atin, kini- naikwento daw sa kanya yung nangyari. Ngayon, eh, kinukuha daw siyang ah, testigo. Eh, ang sagot niya nga, eh, wala naman daw siyang kinalaman doon dahil ah, nung nangyari yon wala siya dahil nandoon sila ng kanyang asawa sa malayong lugar, no? Ah, wala sila doon sa area ng pinangyarihan. Ah, ang tanong niya, eh, pwede daw ba siya mag-witness? Ah, sagutin na po natin ang diretso. Hindi po kayo qualified as witness.
Hindi.
Bakit po? Unang-una, wala naman kayo doon sa pinangyarihan. Kaya lang naman nakarating sa inyo ang kaalaman kasi nagtanong kayo hanggang sa naikwento niya. Di po ba? At hindi rin po kayo papayagan kahit ng piskal o ng korte na kayo po ay tumistigo. Eh sabi niya, February six daw may hearing kung a-attend daw ba siya. Ay wag ka pumunta doon. Kasi wala naman nag, wala ka naman na-receive na subpoena o summon na ikaw ay pinapapunta doon sa korte para tumistigo, no? Eh wag kang pupunta doon, eh kawawa ka lang doon, mamaya pagalitan ka pa, no? Pag ikaw po ba pumunta sa may birthday, pupunta ka lang basta kung wala ka namang invitation letter, di po ba? Eh ibahin niyo po ang korte, no? Ibahin niyo po yung korte, yung piskal, ibahin niyo rin po 'yan, no? Kasi mahirap po 'yan at uh, pag pumunta kayo doon baka mapagalitan lang kayo kasi aabalahin niyo lang yung daloy ng uh, uh, hearing, no, doon sa korte. Kasi alam niyo diyan sa korte, hindi lang naman po yung kaso niyo ang didinggin, no? Ang dinidinig din po diyan yung marami pang mga kasong pinag-uusapan. Kasi diyan sa diyan sa ano, no, sa hukuman, ano, mapapansin ka kagad ng judge, eh, sino ito? Oh. Tatanungin yung yung counsel, no, yung abogado, no? Abogado ng prosecutor o ng uh, abogado ng uh, P A O. Sino yan? Ay, hindi ko po alam. Basta pumunta lang po yan dyan. Oh, anong business niyan dyan? Eh, hindi ko rin po alam eh. Oh. Hindi ka rin pagsasalitain doon kasi you are wasting the time of the proceeding, no? Sa mga hearing dyan sa korte.
Eh, yun lang masasabi ko, yun lang po ang sagot natin. Kasi may qualification as a witness. Ano po ba yung qualification? O sino po ba yung may karapatang mag-witness? Ah, eh, dapat po yung isang testigo, eh, nakita niya, narinig niya, nakita niya. Eh, ikaw sinabi lang, sinabi mo lang, tinanong mo lang eh. Tapos sina-, sinabi sa'yo, pumasok sa tenga mo. Oh, wala kang personal knowledge, no? Ang witness po kasi, kaya niya mag-perceive at yung kanyang perceiving ay maaaring maibigay niya sa lahat, lalo na doon sa korte, no? Yan po ang uh, qualification, no? O yan po yung pwedeng maging testigo, no? At may qualification din po bilang testigo. Hindi ka rin po pwedeng maging testigo kung kamag-anak ka, asawa ka o anak ka, no? Eh, kasi dapat po niyan, kung titistigo ka, eh, wala kang kaugnayan doon sa both parties, no? You are independent. Uh, yan po yan. Kaya huwag kang pumunta sa February six kasi hindi ka naman pinadalhan ng subpoena, no? At hindi ka rin karapat-dapat na maging testigo, no? At kung pinipilit kang tumistigo, aba, hindi po pwede yon, bawal yon sa batas, no? Kasi ang isang testigo, dapat po hindi pinilit, hindi tinakot, hindi pinangakuan ng pera o ng anumang halaga. Yan po ang uh, uh, dapat. Kasi kung kino-coerce ka bilang testigo, ay bawal po yan. At hindi rin po yan marapat kasi pag ang isang kasinungalingan, sa umpisa at umpisa pa lang, kasinungalingan na sasabihin mo doon, hanggang sa dulo po niya, kasinungalingan po yan. Ikaw na rin po nagsabi, wala ka naman doon sa pinangyarihan, kasama mo asawa mo doon sa ibang lugar kayo, sa malayong lugar kayo. Eh, hindi ka pwede mag-witness. Yun po ang sagot natin, mga kaketchup. Sige po, at uh, salamat po sa Diyos. Hanggang dito na lamang po tayo. At uh, ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap.
Uso yung sunog ba yun na?
Pag-ibig.